Unang Miyerkules po ng taong twenty twenty-four, silipin natin kung marami na bang deboto sa Baclaran Church. May live report si Joshua Garcia. Rise and shine, Joshua.
Rise and shine, Pilipinas! Rise and shine, Dayan! Tama ka dyan, maaga pa lang, bumper to bumper na ang sasakyan dito sa Service Road sa harap ng Redemptorist Church ngayong Baclaran Day. Dayan, dahil unang Miyerkules ng twenty twenty-four, dagsa ang mga deboto rito sa simbahan ng Baclaran para simulan ang, ng kanilang mga panalangin ng taon. Gaya ni Norberto na walang ibang dasal kundi ang maayos na kalusugan, hindi lamang para sa kanyang sarili at pamilya, kundi para na din sa kanyang mga kababayan.
Bigyan ng mahabang buhay at malakas ang katawan, patnubayan ng pamilya at ang mga tao naghihikahos ay pagkalooban makaahon sa kanilang kabuhayan.
Samantala naman ang mga nagtitinda rito ang unang Miyerkules ng taon, tulad ni Rosalie na mahigit dalawang dekada na nagtitinda ng suman at kakanin dito sa harapan ng simbahan. Anya, kung sa normal na araw ay isang kaban lang na malagkit ang niluluto niya. Ngayon, kapag ganitong Enero at First Wednesday ay dalawang kaban ang itinitinda niya.
At tingin ko po medyo mabili ngayon kasi kasi first ano first Wednesday of January, marami pong tao. Sigurado po 'yun.
Dayan, mabenta rin sa mga deboto ang mga imahe santo, kaya si Cheryl na nineteen ninety-six pa na nagtitinda rito ay sinamantala din ang unang Miyerkules ng taon.
Ah, okay lang naman po, maganda rin. Mabenta naman po siya kasi first Wednesday.
Dayan, ayon sa ilang nagtitinda na nakausap natin dito na pinayagang pumwesto simula pa nung uh, nitong nakaraan Disyembre, hanggang linggo na lang daw sila maaari magtinda dito. Halos mapuno naman ang uh, two thousand five hundred maximum seating capacity ng Baclaran Church, kaya hinihikayat pa rin ng pamunuan ng simbahan ng publiko na magsuot ng face mask, partikular pag nasa loob na ng simbahan. At uh, Dayan, sa sitwasyon naman dito nga sa harap ng Baclaran Church sa mga oras na ito, kung napapansin nyo sa aking likuran ay tuloy-tuloy pa rin at walang patid ang dating ng mga deboto. Kaya naman nananatili ang presensya ng mga tauhan ng M M D A para gabayan yung mga motorista dito sa service road na pumaparada para magsimba. Gayon din ang presensya ng kapulisan at naririto ang kanilang Police Assistance Desk para panatilihin ang seguridad at kaayusan dito sa paligid. At babanggitin din natin ang lagay ng trapiko dito sa main road. Tanaw natin mula dito sa ating uh, kinatatayuan. Uh, nananatili namang tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan, yung kalsada papunta sa kabilang kalsada papuntang Las. Yan muna ang latest dito sa Baclaran Church. Balik sa iyo dyan, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.